Ikaw, Dion, ano yung proseso mo bilang isang aktor?
Ang galing, ang galing. Ako naman, binabasa ko yung buong script para alam ko lahat ng uh, lahat ng mga, yun, yung, ka, yung characters na mga, oh, pa, para, oh, para alam ko kung paano ako mag-react sa mga mga co-actors ko.
O, paano ka mag-react, paano ka magalit, paano ka manuyo, di ba? Ra- oo. So, you, you go to the script.
So, yun. Tapos ako naman, hindi hindi ko naman ini-sketch, pero parang tinatanim ko lang sa isip ko yung mga yung mga characteristic nung characters ko.
Yan ang estilo ni Mister Tom Hanks. Oo. He
Wow, Tom Hanks.
Oo, oh, ganun.
goes, no, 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 may mga ganon. I mean, there are actors naman like uh, the great Meryl Streep and uh, Viola Davis na they go for backstories.
Yes.
Si Mister Hanks naman ay, he, he goes to the script. Ang buhay ng character ay nasa script. Oo, yung storya nandun sa script.
Mm.
Yes.
Two different actors, two different styles. But there's only one Fast Talk. And you will do
Wow.
Ayan na.
it with me now.
Ako, sino ba? Ako muna.
<laughs> Ikaw muna.
<laughs> Teka lang, teka lang.
Okay. Pinaghanda ni Dion ito. Dion!
<laughs>
Okay. Royal, loyal.
Loyal.
Magtatago, magbabago.
Magbabago.
Gitarista o manikurista.
Gitarista.
Liliko, diretso.
Diretso.
Tahimik, matinik.
Tahimik.
Public, private.
Private.
Kung magiging anino ka, sino ang susundan mo?
Ah, uh, <laughs> ako, sarili ko. <laughs>
<laughs> Kung si Superman ka, saan ka lilipad?
Sa paborito kong bansa, sa Japan.
Hmm, pinakapasaway na ginawa mo noon.
<laughs> Ah, uh, siguro yung uh, ng babae. Nako! <laughs>
<laughs> Pinakamabuti na ginawa mo.
Yung naging loyal na ako ngayon.
Wow, bagay na pinag-iipunan mo.
Uh, bahay.
Bagay na iniingatan mo.
Uh, ano ba? Pamilya?
Bagay na itinapon mo.
Mga past na kasalanan ko noon. <laughs>
<laughs> one to ten, gaano ka ka-sexy?
Uh, ano lang, eight lang.
one to ten, gaano ka ka-strict na daddy?
Naku, ano lang ako, seven.
one to ten, gaano ka ka-sweet uh, na mister?
Ano ako, ten. ten ako niyan.
Wow.
Uh, lights off.
Lights on or lights off?
<laughs> Happiness.
Happiness or chocolates? Best time for happiness.
Uh, dapat laging happy.
Okay.
<laughs>
Oo o hindi? O tahimik? Ikaw ba ang pumatay kay Gustavo Royales?
Kailangan ko ba sabihin?
Di na muna ako natatakot sa tingin mo. <laughs>
Very Andrew!
Ah! <laughs> Andrew ba yun?
<laughs> Very Andrew yung tingin niya.
Andrew? <laughs> Bigla nagbigay.